Sabi ko, pag upo ko ng mayor, itayo nyo kagad yung mall. Wala akong hingin kahit singko.
Pero may isa siyang kondisyon talaga. Gusto niya local hiring. Mag-hire sila, at least 90% dapat local ang hiring.
Hinangaan ng maraming netizens ang mag-asawang Lucy Torres at Richard Gomez sa interview sa kanila ng showbiz reporter na si Ogie Diaz, partikular na ang patungkol sa kung paano nila pangunahan ang lugar ng Ormoc City sa gitna ng kanilang panunungkulan. Si Lucy ay ang mayora ng Ormoc City, samantalang congressman naman ang asawa nitong si Richard. Ayon kay Ogie, malaki raw ang pinagbago ng Ormoc City ngayon simula nang manungkulan ng mag-asawa at ito rin ay dahil sa kagustuhan nilang mapaunlad ang kanilang lugar na dating kilala sa tawag na the Drug Capital of Region 8. Ayon kay Congressman Richard, noon pa man ay marami na raw talagang businessman ang gustong magnegosyo sa kanilang lugar, ngunit takot daw ang mga itong pumasok dahil sa malaking korupsyon at kawalan ng peace and order sa mismong lugar. Kaya naman nang una siyang manungkulan bilang mayor noon ay kagad niyang pinagbigyan ng mga negosyante na tumayo ng mga malls nang walang hinihinging bayad. Para rin naman umano kasi ito sa kaunlaran ng kanilang lugar, kaya wala silang kontra dito. Ang tanging kasunduan lamang umano na ibinigay niya sa mga magnenegosyo, dapat 90% local hiring ang mga ito upang mabigyan ng trabaho ang maraming mamamayan nila. Isa rin sa hinangaan ng marami ay ang pagpapatayo nila ng rehabilitation centers, lalo na isa ang ipinagbabawal na gamot sa nilalabanan nila dahil kalat ito sa kanilang lugar noon. Ine-enhance din nila ang mga programa patungkol sa sports upang doon daw ituon ng mga kabataan ang kanilang panahon at maiwasang magkaroon ng oras sa masasamang gawain. Dahil dito ay labis na paghangang natatanggap ng mag-asawa, lalo na't hindi lang sa mga simpleng tao sila nakatutok, kundi pati na rin sa mga LGUs ng kanilang lugar. Nagsasagawa raw kasi sila lagi ng random drug test sa mga nagtatrabaho sa kanila upang masiguro na malinis sa ipinagbabawal na gamot ang kanilang mga tao. Kaagad din umano nilang tinatanggal sa trabaho ang mga nagpopositibo at sinisigurado nilang hindi na ito makakabalik pa. Samantala, ilang taga Ormoc City rin ang nagpatunay na magaling daw talagang manungkulan ng mag-asawa kaya unti-unting lumalago ang kanilang lugar. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Natives Ormocanon kami, kaya saksi kami sa laking pagbabago ng Ormoc City in a good way. Nakaka-proud to be an Ormocanon. Dun pa lang sa local hiring, ang galing na. Grabe, super duper idol this two sa lahat ng aspects. The best interview with politicians. Wish lahat ng nakaupo sa gobyerno, ganyan mag-isip at magtrabaho. Lucy's very well spoken.